Abay gusto pang dakdakan ni Bronny itong si Kevin Durant at ang ganda nga ng mga plays na ginawa sa laban. Si Devin Booker naman na disgrasya ng dalawang beses sa preseason game at si Austin Reaves abay suwabe ang moves na ginawa sa mga Suns defender. Second to the last preseason game for the Lakers, pero last game naman ito para sa Phoenix Suns. Complete Phoenix lineup laban nga sa no LeBron, no Rui lineup ng Lakers. Abay start na agad tayo in the first quarter. Anthony Davis, red hot agad mga idol sa umpisa. eight points nga yan on three for three shooting sa field. Dalawang three-pointer, napangiti nga siya dyan pagtapos. Si Booker naman ay umampas ang muka sa lamesa matapos ng hustle play sana. Pero all goods naman siya after. At itong si Austin Reaves, grabe ang binalak na move dito. Kaso nagmintes pero siya din naman ang nagputback dyan. At ang ating buong first quarter mga idol ay nauwi nga sa offensive showdown from both teams. Si Devin Booker pinangunahan nga rin itong Phoenix Suns para nga tapatan ng hot start neto ni Anthony Davis na napapatayo niya na nga si LeBron James sa kanyang upuan at nakisali na rin dyan ang ibang mga teammates nila na pinagpatuloy ang magandang first quarter. At nauwi nga mga idol ang ating high-powered offensive quarter sa thirty-five to thirty lead ng Lakers, fifteen points na agad si Davis. Second quarter natin, tulog pa rin ang depensa ng dalawang team dito at nakafocus lang talaga sila sa offense at yan ay nagresulta nga sa patuloy nating back and forth. Pero si Dalton Knecht, great defense dito kay Bradley Beal, nagresulta ng highlight ni Reaves on the other end. At itong si Austin abay parang pinagpapraktisan nga lang ng mga moves niya ang Suns defense this quarter kaya hindi tuloy makalapit ang Phoenix dito sa laban. Nalungkot pa si Bradley Beal after na madulas niya sa drive niya ito. At sa pagbabalik nga ng Suns starters, K D at Booker nagtulungan nga para sa opensa ng kanilang team, pero sa last minutes ay sinolo na lang ito ni Devin Booker at pinaabot niya na ang kanyang total sa twenty points. Unstoppable nga siya this quarter at ito mga idol ay nagresulta nga na maganda first team dahil lamang na sila after two quarters, sixty-seven to sixty-two. At sa ating third quarter, the Suns continues to play well offensively. Kaya naman mga idol, sila pa rin ang may hawak ng lamang. Pero ang Lakers kahit papano ay slowly but surely na lumalapit at lumalapit nga sa Phoenix at hanggang sa natay na nga nilang laban at seventy-six points. Kaso bad news, Devin Booker na ankle injury pa sa play na ito, kaya naman nilabas na rin agad siya. But surprisingly, Booker remains in the game na parang hindi na injured at mukhang ginanaan nga mga Suns player dyan, pinalobo na ang lamang nila. Kaya naman minabuti na ni J J Redick mga idol na popoy ng mga starters, laruin ang kanyang bench guys, at si Bronny mga idol nakuha ang first points of the game niya matapos ng kanyang putback dito. Lamang ang Suns ninety to eighty-two after three quarters. At sa fourth quarter natin, Bronny gigil ngang maglaro, block na sana dito kay Bradley Beal kaso nasama ang ulo niya, tas balak pang dakdakan si K D pero na-foul nga siya in the air. At ang ganda rin ng moves na kanyang ang ginawa dito kaso naisahan nga siya ni Bradley Beal. And for the rest of the fourth quarter mga idol, pinalaro ng saglit ang mga starters from both teams pero sa last minutes natin pinasok na ang kanilang mga end of the bench guys. Binigyan nga ng minuto hanggang sa pagtatapos ng laban.